So ngayon mga Lodi, no, ay may pagulat na naman po sa atin si Lolo Mets kasi nga po mga Lodi, ang dami po nang nagpapanik ngayon kasi po lahat po ng mga profile user ay nawala po yung kanilang star icon sa kanilang mga video. Yes mga Lodi, no, at kasama na rin po ako dyan. Lahat po tayo mga Lodi, huwag kayong mag-alala. Ang dami kasi nagme-message sa akin, nagpapanik, akala nila kung ano nang nangyari, pero nung chinek po nila yung kanilang profile recommendation, wala naman pong violation, hindi naman po sila na-demonetize. Kapag ka po mga Lodi, may mga gantong pagkakataon mga Lodi na lahat naman po tayo affected, ibig sabihin nag-a-update lamang po si Facebook or may inaayos lamang po si Facebook. Kaya naman asahan natin mga Lodi na mamaya lamang po o kaya naman bukas or sa isang araw, babalik din po mga Lodi yung ating mga star icon na yan. Kaya huwag kayong mag-alala, huwag kayong magpanik. Antay-antay lamang po tayo dahil hindi po yan basta-basta aalisin ni Facebook sa atin lahat dahil negosyo yan mga Lodi, no? Kumikita po sila dyan. Okay? Huwag kayong mag-alala. Okay? As long as di kayo demonetize, wala kayong violation, babalik po sa inyo yan. Kaya naman, huwag mong kalimutang i-share ang video na to at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials para naman hindi na rin magpanic yung iba para malaman na nila. Ang dami nagme-message sa akin eh. Okay?